Yan po si Brother Edwin. Uh, sumasakit po ang kanyang balakang. So, ito pong gawin natin uh, para mawala sakit ng balakang. Dito ba sumasakit? Ang therapy po ngayon ay iba ng version. Gumagamit na po ako ng martilyo. Ilang buwan nang masakit yan, bro? Ayan. Hindi lang po kasi bagong technique po ito. Nag-aral pa ako sa ano, sa Ateneo de La Salle. Kapag po kasi ang balakang sumasakit, pukpukin mo lang ng martilyo. Ayan.
Iba na po pala ngayon ang pangko na. High-tech na.
Iba ng version po ngayon.
Pag labo sa ulat, maawa minsan. <laughs>
Para ganado daw po siya mag-pitch mamaya kaya bukas.
Para mamaya, ganado siya.
<clears throat> Kinokondisyon po at magpipreach yan.
Para si Pacquiao eh. Pumunta sa laban.
Ah, kumusta na po? Ano yung nararamdaman?